Isang lalaki ang lumabas, binati ang Ginoo, at sinabing ano ang dahilan ng batang Lord sa pagpunta sa ganitong lugar. Habang inaakay ang mga bisita papasok, tinanong ng lalaki kung dumating na ang bilang ng mga kalakal sa gusali. Nakita ng bata si Rufus, ang panganay sa pamilya, kasama ang kanyang mga tauhan. Huminga ng malalim ang bata dahil inaasahan niya na ang mga pangyayari. Sinabi ng batang Ginoo na wala siyang pakialam sa mga kalakal, kundi gusto niyang turuan ng leksyon ang bastos na batang ito. Sumagot ang lalaki, isang bata. Biglang sinuntok ni Edmund ang lalaki sa mukha at sumigaw, sinasabing leksyon ang hinihingi niya, hindi pagtatalo. Ang nagulantang na lalaki ay sumagot na naintindihan na niya ang Ginoo. Tinawag ni Rufus sina Eric, ang pangalawang pinakamahalaga sa gang, at si Tillman, ang pangatlo. Iniutos niyang sila ang bahala sa bata. Ang dalawang lalaki ay pamilyar sa bata, nagkakilala na sila sa kalye noong una. Nang makita ang maliit na bata, nagulat sila. Ngumiti ang bata at kumaway, "Hello ulit." Nagalit si Rufus at sumigaw kay Eric at Tillman, tinatanong kung ano ang hinihintay nila. Biglang lumuhad ang dalawa sa harap ng leader ng gang at nagsisigaw na siya ang batang sinasabi nila, hinihiling na ipaghiganti sila. Kinuha mismo ng leader ang maso at sinabi sa bata na hindi ito ang araw niya, hindi niya dapat nilagpasan ang linya. Tuwa si Edmund, iniisip na mabubura na ang mapangahas na ngiti ng bata. Pero nang iwas-iwas ng leader ang maso, naunahan siya ng bata at pinabagsak gamit ang maso. Bumagsak si Rufus nang may malakas na kalabog. Ang mga kalaban ay nagulat sa nangyayari. Iniikot-ikot ng bata ang maso sa kanyang mga kamay at tinanong ang batang Earl kung iyon lang ba ang kaya nila. Nagmadaling lumapit si Edmund kay Rufus, humihiling na protektahan siya. Nakaupo si Rufus sa sahig habang dahan-daang bumalik ang kanyang ulirat. Nag-aalab ang mga mata ni Tiny sa galit, sinundan niya ang bata at sinabing, subukan ng bandido na protektahan ang Earl. Nang makita ang mga walang magawang kalalakihan, tinanong ng bayani kung anong klaseng leader si Rufus, pero hindi nagtagal, hinarap niya ang iba pang mga tao at tinanong kung ano ang balak nilang gawin. Biglang bumukas ang pinto ng malakas. Pumasok si Vivian sa gusali, tinatawag ang bata. Nagulat ang dalaga sa kanyang nakita, nakaupo ang bata sa isang safe na binubuhat ng mga bandido. Ang ilan sa mga laman nito ay nakakalat sa sahig ng silid. Si Tiny ay abala sa pag-aaral ng talaan ng gang. Nang milapag ang safe, tumalon ang bata mula rito at tinanong si Vivian kung bakit siya naroon. Ipinaliwanag ng dalaga na iniutos iyon ng kanilang ginang dahil nag-aalala ito sa kanya, at tinanong kung ano ang nangyari.
Ipinasa ng bata sa gwardya ang isang libro ng listahan ng mga suhol. Nagulat si Vivian. Ipinaliwanag ng bata na ang mga bandido ay sangkot sa human trafficking at hindi natatakot sa mga batas ng imperyo. Sinabi ni Tiny na kahit isang aristokratang tulad ni Edmund ay walang laban sa ganitong uri ng ebidensya. Nanghihilakbot si Vivian at tinanong na lamang kung ano ang ginawa niya buong maghapon. Kinabukasan, si Edmund ay pinalayas mula sa sambahayan ng Earl dahil sa kanyang nagawang pagkakasala. Ang prosesyon kasama ang karwahe ng dalaga at ang bagong kakilala ay tumulak patungo sa lalawigan ng Valencia. Habang nakaupo sa karwahe, nakipag-usap si Chloe sa kanyang mga kaibigan tungkol sa binatang Count. Tila matagal na itong sangkot sa human trafficking. Ang Count ay lubos nang nawala ng tiwala sa kanya. Pinagpalagay ng dalaga na magiging mas tense na ngayon ang ugnayan sa pagitan ng kanilang mga pamilya. Yumuko si Vivian at humingi ng paumanhin. Tinanong ni Chloe kung kasalanan ba ito ng dalaga. Biglang sumabat si Tiny, sinasabing, "Hindi, syempre hindi." Pinigil siya ng bantay. Natawa ang ginang. Hindi maunawaan ni Vivian ang nangyayari. Itinaas ni Chloe ang kanyang hintuturo at sinabing ang saloobin sa merito at krimen ay hindi dapat maimpluwensyahan ng katayuan ng may hawak nito. "Hindi mo ba naaalala?" Tanong ni Chloe. Ang bantay, na hindi pa rin naiintindihan ang nangyayari, ay nagtanong kung bakit ganoon ang tingin ng ginang sa kanya. Sinabi ni Chloe na dapat sana'y sinira ni Vivian ang isang bahagi ng katawan ni Edmund upang hindi ito makatakas at magtago mula sa parusa. Napabuntong hininga ang bantay. Ganito pala ang iniisip ng ginang. Si Tiny lang ang nakakaintindi kung ano ang nagsisimulang mangyari. Sa puntong ito, ang tanyag na batang anak ng Emperor ng Espada at ang talentadong babaeng kabalyero ay magtatambal. Minsan sila ay parang magkapatid, minsan naman parang ina at anak. May espesyal silang relasyon. Mananatili si Vivian sa tabi ni Chloe kahit magbago pa ang sitwasyon ng kanyang pamilya. Umupo ang batang lalaki at ngumiti, iniisip na gusto niyang maging nakatatandang kapatid o ina para kay Chloe. Pinutol ng batang ginang ang kanyang iniisip, tinatanong kung ano ang iniisip ni Tiny. Nakatingin sa bintana, sinabi ng lalaki na ang ipinagmamalaki ni Edmund ay ang kanyang titulo. Ngunit ngayong hindi na sapat ang pangalan para mapatawad siya sa kanyang mga kasalanan at maging ang sariling pamilya niya ay laban na sa kanya, natanggap na niya ang nararapat na parusa. Napatalon si Vivian at sumigaw, "Pwede bang ganyang mag-isip ang isang bata?" Hawak-hawak ang lobo, sinabi ni Chloe na tama ang iniisip ng kanyang alaga.
Pinangalanan ng ginang ang tuta bilang Moon, sapagkat mas madali raw itong bigkasan. Loon, ay maganda rin daw. Tahimik na naglakas loob magtanong ang bata kung hindi na ba siya pinaghihinalaan. Sinabi ni Chloe na narinig niya ang kwento ni Phyllis tungkol sa madilim ang buhok na bata, ang sinasabing Samira sa underground na organisasyon at pinalaya ang lahat ng biktima nito. Kumandat ang dalaga sa kanya, sinasabing humanga rin siya sa ginawa nito ngayon. Masaya si Tiny dahil naniniwala sa kanya si Chloe, ngunit nagbanta ang dalaga na mula ngayon, kailangang ipaalam muna nito ang mga ganoong bagay. Tumawa ang bata at sumagot, "Opo, miss." Pagkalipas ng 3 araw, habang naglalakbay sa kagubatan, biglang huminto ang karwahe. Tinanong ni Chloe kung ano ang nangyari. Sumagot ang isa sa mga bantay na may isang babaeng elf na humihiling na makisakay. Lumabas si Chloe at ang kanyang mga kasama mula sa karwahe upang tingnan kung sino ito. Hinubad ng elf ang kanyang hood at ipinakilala ang sarili. Isa siyang elf mula sa puno ng mundo, at ang pangalan niya ay Arena. Binati niya ang mga may-ari ng karwahe at nagtanong kung maaari siyang makisakay ng kaunti. Nagulat ang ginang at ang bantay, ngunit si Tiny ang nakapansin na hindi siya ang inaakala niya. Isa siyang madilim na mangkukulam sa ikalimang antas. Ang mga elf ay mga inapo ng mga engkanto at kilala sa kanilang kagandahan. Ang Alheim ay isang kaharian ng mga elf na matatagpuan sa malayong kanluran. Napakabihira nilang makita sa kaharian ng Aeon na nasa gitnang silangan. Karamihan sa mga tao roon ay mabuti ang pagtrato sa kanila, sapagkat likas na tagapagpatawag ng mga espiritu ang mga elf at kilala sila sa kanilang kadalisayan, kabaitan, at kapayapaan. Tinitingnan ng babaeng elf, napaisip ang bata kung paano nagawang ang isang nilalang na puro at dalisay ay maging isang madilim na mangkukulam ng ikalimang antas. Natutuwa si Chloe at nagtanong kung saan siya papunta. Sinabi ng elf na patungo siya sa Hilaga, sa kaharian ng mga Beastmen sa pamamagitan ng Dukado ng Valentino. Tinanong ng estranghero kung sa tingin niya ay maganda ang kaharian. Matagal na itong may alitan sa Aeon, pagkatapos ng lahat. Ipinaliwanag ng babae na hindi iyon ang punto, kundi napakalayo lamang talaga. Sinabi ng duwende na pupunta siya roon para mag-training. Ang layunin niya ay tuklasin ang mundo at mangolekta ng mga kwento mula sa iba't ibang lugar. Inisip ni Chloe kung ang tinutukoy ng kausap ay ang pagsasanay ng 11 Knights, ang elite sa mga duwende. Sumagot ang duwende na alam na ito ng kanyang amo, sabay turo sa wolf cub na hawak ni Chloe. Tinanong ng Alice kung iyon ba ang kanyang espiritu. Nagulat ang babae na napansin ng kanyang kasama na ito ay isang espiritu. Sinabi niya na ang totoong may-ari ng wolf cub ay ang batang lalaki.
Maingat na tiningnan ng bisita si Tiny at sinabi na halos walang summoners sa mga tao. Alam ni Tiny bago pa man siya makarating doon na ang taong iyon ay malaki ang impluwensya. Dahil dito, naisip ng batang lalaki na hindi siya dapat magmadaling pumasok sa laban sa ngayon. Sa kabila ng kanyang pagiging diretso tulad ng isang bata, sinimulan niyang lapitan ang bisita at sinabing hindi pa siya nakakita ng duwende kailanman. Hinawakan ni Vivian ang bata. Nagreklamo si Chloe kung ano ang ginagawa nito, at inisip ng bata na hangga't hindi niya binabalanse ang kanyang mga aksyon, mabuti na lang at hindi alam ng bisita ang mga kakayahan ng Moonwolf. Tanging ang taong nagkontrata rito ang nakakaalam. Sinabi ng tila palakaibigang babae na ang kanilang pagkikita ay mahalaga at tinanong kung gusto niyang ipakita ang ilang mahika. Nagtaka ang bata kung paano nito nagawang itago ang napakaraming demonic energy. Nagsindi ang babae ng apoy sa kanyang palad. Naisip ng bata na kaya rin niyang pakawalan ang mana. Sa nakaraang buhay, natutunan niyang kilalanin ang ganitong mga bagay, kung hindi ay mas marami pang nasawi ng 10 beses. Naalala niyang dapat nakinig siya kay Argon noon. Tinatansya niya ang lakas ng mga ito, mayroong 12 stage 3 na eksperto, kasama ang isang stage 4 swordswoman. Sinasabing ang mga magic circle ay katumbas ng mga antas ng mana users. Kakailanganin ng 5 tao upang talunin ang isang kalaban na mas mataas ang antas. Kaya naman, si Tiny, na nasa ikalawang antas pa lamang, ay kakailanganin ng 100 tulad niya upang talunin ang isang level 5 mage. Kung makipaglaban siya ng harapan, siguradong mamamatay siya ng walang laban. Kaya kailangan niyang umatake ng biglaan at sa tamang pagkakataon. May alas siya sa kanyang manggas. Tumalon ang tuta mula kay Chloe papunta kay Vivian. Nalungkot ang amo, sinabing baka nasobrahan niya ito sa kilati. Tinanong ng tagapagbantay kung maaari niyang hawakan ang tuta, at tumawa ang alest, sinabing cute ang espiritu at gusto rin niyang buhatin ito. Kinuha ng bata ang wolf cub sa kanyang mga kamay upang iabot ito sa babae. Iniabot ng alest ang kanyang mga kamay at sinabing hindi siya tatanggi. Tinawag niya ang alaga upang pumunta sa kanya. Sa isang iglap, lahat ng tao sa paligid ay nagulat. Ang malaking lobo ay sumugod upang atakehin ang mage. Sumugod si Tiny gamit ang kanyang mace, habang sinuportahan ni Vivian ang kanyang atake at ginamit ng mahusay ang kanyang espada. Nagulat ang mga knight. Demonic energy. Sigaw ng Dark Mage. Nagmura ito sa bata, tinatanong kung kailan nila natuklasan ang kanyang lihim. Tiningnan ni Chloe ang mago at naisip na tama ang kanyang ginawa ng pagkatiwalaan niya si Tiny. Sa tulong ng batang lobo, ipinaalam ni Tiny sa mga babae na isa itong mataas na antas ng elf mago. Sinabi ni Vivian na dapat nilang salakayin ito. Tumugon ang babae na maaaring magdulot ito ng hidwaan sa pagitan ng mga lahi.
Nauunawaan niya ang posisyon ng babae. Ipinaliwanag ng lalaki na sinusuportahan niya si Lord Phils at kung hindi sila umatake agad, maaaring sila ang mapahamak. Sinabi ni Chloe na pananagutan niya ito at ibibigay ang kanyang buhay kung kinakailangan. Nang kargahin ni Vivian ang batang lobo, bumulong ito ng impormasyon sa kanyang tainga. Tinulak ng Alest ang espada ni Vivian at umatake, tumalon sa ere. Galit si Vivian at Tiny dahil hindi nila natamaan ang puso. Nagawa ng madilim na mago na protektahan ang sarili gamit ang enerhiya. Inutusan ni Vivian ang lahat na umatake ng sabay-sabay. Sa sigaw ng "tama na ito," sabay-sabay na umatake ang mga bantay sa madilim na mago. Patuloy na inutusan ni Vivian ang mga bantay na maghanda para sa labanan at protektahan ang babae. Si Tiny ay sumugod gamit ang kanyang armas, ngunit naitaboy ng babaeng elf. Hindi ito inaasahan ng bata at natilapon siya mula sa protektibong dome ngunit bumalik agad. Ginamit ng elf ang madilim niyang enerhiya at lumaban sa buong lahi ng Empertress. Galit na galit ang mangkukulam at paulit-ulit na sinabing paano nila nahulaan. Ang ating bayani, na may ngiti sa mukha, ay nagsabing hindi mahirap dahil nagmumula sa kanya ang masamang enerhiya. Sinigawan ng madilim na mago ang bata, sinisisi ito sa lahat ng nangyari. Sa sobrang galit, mas lumakas ang daloy ng madilim na enerhiya. Inipon ng mago ang lahat ng lakas at inatake si Tiny. Nagawa ng bata na gamitin ang Iron Armor Technique. Natilapon siya sa lupa ngunit nanatiling ligtas. Unang beses niyang nagamit ang kakayahang iyon. Habang humina ang kalasag ng elf, iniutos ni Vivian na umatake ang lahat ng bantay. Kahit na mas mataas ang antas ng madilim na mago, patuloy siyang lumaban. Sumakay ang bata sa lobo at tumulong sa mga mandirigma. Nagawa ni Tiny na butasin ang depensa gamit ang kanyang mace. Sumigaw ang mangkukulam, sinasabing isang tao ang dahilan ng lahat ng ito, ngunit sisirain niya ang lahat. Sa kabila ng kanilang pag-asa, hindi pa rin nila magawang sirain ang protektibong dome ng mago. Sumigaw ang bata na hindi pa rin nila ito masaktan. Sinigaw ng mangkukulam ang kanyang pagkatalo at muli niyang inatake ang mga bantay, na hindi makalapit sa kanya. Isang sandali, isang malakas na ball ang enerhiya ang muntik nang tumama kay Chloe ngunit naisalba siya ni Vivian. Matapos nilang maitaboy ang atake, nakita nilang nawawala ang enerhiya ng mangkukulam. Nagawa ni Tiny na ganap na hadlangan ang apoy gamit ang kanyang alteration technique. Ang Iron Divine Armor ay mas mahusay na ngayon kaysa dati.
Muling umatake sina Vivian at Tiny. Iniisip ng bata na ibibigay niya ang lahat upang masira ang depensa ng mangkukulam. Sa wakas, nagtagumpay sila. Bumagsak ang kalasag ng madilim na mago sa isang malaking pagsabog, at sugatan ng elf na bumagsak sa lupa. Siya ay nagngitngit sa galit at sakit habang ang ating bayani ay tumalon sa likod ng kanyang lobo at nagmadaling sumugod sa huling laban, iniisip na narating na niya ang kabilang panig. Habang sumusulong si Vivian laban sa babaeng elven, naisip din niyang kailangang umatake muli upang tuluyang tapusin ang kalaban. Inipon ng madilim na salamangkera ang natitira niyang lakas sa kanyang kamao at, sa sigaw ng, paano naglakas loob ang mga kasuklam-suklam na tao na umatake sa akin, muling lumaban. Ang gwardya ay namangha na, sa kabila ng napakaraming atake, ay mayroon pa ring lakas ang mangkukulam. Lumabas siya upang labanan ang mga madilim na puwersa. Siya at ang kanyang lobo ay naglabas ng malakas na alon ng enerhiya na nagbunsod ng enerhiya ng mangkukulam. Iniisip ng bata na kaunti na lang at magtatagumpay na sila. Pinakilos ni Vivian ang mga gwardya, inutusan silang tapusin ang kalaban. Isang malakas na pagsabog ang nangyari, at napagtanto ng lahat na nakatakas ang mga Elven. Lumipad ang mga Elven sa ibabaw ng kagubatan at pinanood habang sumisigaw ang mga tao sa clearing, tumatakas ang kalaban, kailangan natin siyang habulin. Napagtanto ng mangkukulam na hindi siya makakalayo, kaya tumawag siya sa demonyo para humingi ng tulong. Alam ni Tiny na ang teknikong ito ay ang huling paraan ng mga tagasunod ng demonyo. Iniaalay nila ang kanilang sarili upang palakasin ang kanilang mana, gamit ang Fire Sacrifice Technique. Sumigaw ang Elest ng, hayaan ninyong masunog ang lahat ng nandito. Ang mga kabalyero ay nasa hangganan na ng kanilang kakayahan sa pagtatanggol laban sa mga madilim na puwersa. Napagtanto ng bata na kailangan nila ng lakas upang tuluyang tapusin ang laban. Sinabi ng bata kay Chloe na sapat na ang oras na nakuha nila, ngayon ay siya naman. Ginamit ng dalagang Chloe ang enerhiya ng kanyang lahi, at sa sigaw ng, magliwanag nawa, ay pinalabas niya ang isang alon ng banal na enerhiya mula sa kanyang mga kamay. Ito ay isang kapangyarihang nagdadala ng kapayapaan at pagpapala, isang kapangyarihan ng mga taong nagsisi.